Tayo po, pag tayo nanalo, lahat po yan, si lahat ng tao dito, uh, aakapin natin, embracing po natin regardless of color.
Ayun. So wala nang kulay.
Wala na pong kulay-kulay, of course, <laughs>
Colorless.
Kaisa.
magiging, magiging professional po tayo at para magiging tatay po tayo ng talagang uh, tatay tayo ng uh, lungsod na ito.
At tayo nagbabalik uh, sa isa na namang edisyon ng Kape Balita at Opinyon. Siyempre, K B O on the road, hindi na surprise. Kitang-kita naman ninyo kung sino ang guest natin. Ito po si Johnny D kasama si...
Papa Kurt, at napakaswerte po, napaka-blessed natin ngayong araw na to. At uh, syempre, nasa harapan ko na ano pa yung, yung mga pagkakataon na pwedeng makapanayam. Itong, uh, <laughs> oo, uh, tuloy-tuloy na tayo sa ating mga pagtatanong dahil uh, sa panahon ngayon, nais natin kilalanin.
Hindi na natin papalabukin, Papa Kurt.
Siyempre, nakikita ko lang ito sa T V, sa Facebook, nakikita ko lang, kilala ko siya as P- P N P General, di ba? Pero ang barkada lang natin ngayon.
Oh, at saka napakalaking karangalan, Papa Kurt, makakauna na.
<laughs> Ah, yes, opo. Oo naman, sa Kape, Balita at Opinyon on the Road sa New Media Pampanga po ito. Yan.
Welcome po. Siyempre, kasama po natin ngayong araw na ito si General
Abay yan.
Albayalde. Sige, mukha hindi na kailangan ng introduction.
Oo.
Jen, magandang
Yes, magandang magandang araw din po sa inyo, uh, Johnny D at Papa Kurt. At of course, magandang magandang araw po sa lahat ng ating mga kababayan na nakikinig at nanonood ngayon.
Ito po dyan, ha? Unang pag sinabi nilang general, <laughs> parang yung mga tao medyo, oo, ito, ganyan.
oh, stricto to. Stricto to.
Pero kaninang pagdating natin dito, parang barkada. Ganyan. Sabi ko parang, oo, oo, parang barkada lang, parang kapatid, parang tatay, kuya, di ba?
Siya pangunang sumalubong sa atin, Papa Kurt.
Ah, kumusta po si General?
Well, uh, unang-una dun sa pagka sinabi mong uh, kanina, yung uh, disiplinado, kasi uh, alam mo, lumaki ako sa uh, pagkamilitar.
Mm-hmm.
No?
Opo.
Ang my father was a master sergeant also. Kaya gano'n, no?
Mm-hmm.
Kung sa pagiging uh, disciplinarian, talagang lumaki din kami sa isang disciplinarian na father. Kaya siguro nung ako ay uh, nagkaroon din ng pamilya, naging disciplinarian din ako. Ngunit nasa tama naman, no? Ngunit nasa tama, hindi naman ako na wa, walang ka, ka, uh, kadahi-dahilan ay biglang <laughs> maiinit ang ulo mo, mga gano'n.
Mm-hmm.
Kung may mali, talagang kailangan natin ituwid, no?
Oh, yeah.
Jen?
Sa Kaya yun ay lumabas nung tayo ay naging uh, Chief P N P.
Mm-hmm.
Sabi nga ng mga anak ko, kung paano niyo nakita yung aming tatay sa, sa labas, ay ganyan din siya sa bahay.
Yes. Mm.
So wala po tayong pinag-iba dahil tayo ay isang tatay. And at the same time, tayo ay isang uh, opisyal ng, uh, ng P N P.
Mm-hmm. Yes.
Kasi tayo naman, kung paano tayo pinalaki ng ating magulang, ay ganun ang lalabas sa atin.
Mm-hmm.
Kung anong...
Eh, paano po ba nag-umpisa si General
Uh,
Ayan, nagsimula.
Albayalde?
Oh.
well, uh, <laughs> sa totoo niyan, we came for my uh, poor family lang, no? Ang sabi ko nga kanina, ang father ko is uh, retired master sergeant.
Mm-hmm.
Na alam naman natin nung unang panahon kung magkano ang sweldo niya, no?
Yes.
Baka wala pang sampung piso noon.
Mm-hmm.
And of course, yung kanyang retirement, no?
Opo.
Napakasimple po ng aming uh, uh, buhay. At uh, of course, yung nanay ko tumulong sa hanap, paghahanap buhay na kung minsan nga, yung when I was uh, uh, grade four, grade five, hindi ko po makalimutan yan, na sinasamahan ko pa yung mother ko sa poultry farm nung uh, kanyang kaibigan na kung saan tumutulong siya ng magtanggal ng balahibo ng manok.
Mm.
At uh, binabayad sa amin ay paa ng manok na kung uh, ngayon ay tawagin ay Adidas. No? Hindi ko po makalimutan yan dahil uh, madalas ay uh, sumasama ako sa mother ko noon.
Mm-hmm.
Doon kami na nabuhay at uh, of course, uh, uh, medyo nakabawi lang kami nung way back nineteen seventy-four ng konti ng ang father ko ay uh, makapagtrabaho abroad sa Vietnam during the war sa Vietnam.
Mm-hmm. Opo.
No?
Yes. So,
Pero umuwi din siya.
War veteran po ba?
Umuwi din siya nung uh, nung uh, fall of uh, Saigon na, yung fall of Vietnam way back nineteen seventy-four.
eh, Jen, ilang taon po kayo sa serbisyo?
Uh, actually, to be exact, no?
Mm-hmm.
Uh, <laughs> sa thirty-seven years, seven months, and seven days.
Opo. Opo.
So kulang-kulang po ako na thirty-eight, uh, thirty-eight years sa uh, serbisyo.
<laughs>
More than half of my life ay ginugol natin sa public service, sa pagseserbisyo sa ating mga kababayan.
Hindi naman po namin, hindi po natin matatawaran yung pagsiservisyo ninyo. Siyempre, uh, balitaan niyo ng kahit kunting mga ano lang, yung mga accomplishment niyo po. Alam naman namin, marami yan.
Uh, well, ako po, <laughs> yes, ako kung uh, alam niyo po yung uh, S A C forty-four, no?
Opo. Opo.
Uh, yung unit na yan, yung Special Action Force, yan po ang talagang mother unit ko noon.
Mm-hmm.
Diyan po ako medyo nagtagal at uh, mula nung ako'y second lieutenant hanggang ako'y maging first lieutenant, diyan po ako talaga nagtagal at diyan ko nakuha yung iba't ibang klaseng training hanggat ako ay mag-train sa Philippine Marines at hanggat ako ay maging skydiver at scuba diver.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lahat po yung aming mga halos mga training namin yon, yung mga special trainings like yung SWAT, special operations, anti-terrorism operations, ay lahat yan ay nakuha namin sa Estados Unidos.
Mm-hmm. Kaya pala maganda yung kataw, pangangatawan ni Jen, ano, sa training.
Oo, fit na fit pa siya.
Tayo kasi, uh, set tayo.
Hindi, yung training, training natin nasa kusina lang.
<laughs> Oh, especially eating for some. <laughs>
<laughs> At ako po ay hindi na-assign sa opisina.
Opo.
Uh, palagi po kung hindi uh, intelligence operations ay uh, special operations, puro operations po ako sa labas.
Mm-hmm.
Na-assign po ako sa opisina sa Crame nung ako'y mag one-star general na. Kailangan kasing pumunta ka doon sa Crame para ikaw ay uh, maka-occupy ng T O position kung tawagin.
Opo.
para ikaw mga makuha mo yung estrella mo.
Mm. Mm.
Pero Jen, nakilala na po namin kayo, nakita na po namin kayo sa T V, ano? Siyempre, general na.
Opo. Oo.
Pero mahirap po ba na tumaas ang ranggo from, from of course, mag-umpisa po sa ibaba.
Mhm. Yung, ah, umpisa po.
Kasi po, sir.
Sa totoo, <laughs> well, sa totoo lang po, ah, napakahirap sa P N P, lalo na pag ikaw ay from ah, Lieutenant Colonel to Colonel to General.
Opo, opo. Mhm. Opo. Mhm.
Dahil doon na po pumapasok yung ah, politics, no?
Ah, meron din, oo.
<laughs> Ah, alam naman po natin na kung gaano ka-politicized yung ah, P N P, lalong-lalo na before the time of ah, President ah, Rodrigo Roa Duterte, no?
Mhm. Opo.
Na kung saan talagang ah, bago ka makapwesto ay kung sino-sino ang dapat mong kausapin at ah, kung sino-sino ang dapat mong puntahan, makausap para ikaw ay makapwesto sa isang lugar at makuha yung iyong promotion from Lieutenant Colonel to Colonel.
Oo. Mhm. Mhm.
Ah, lalo na po yung pag ah, from full colonel to one-star general. Talagang ah, kasi ah, napakasikip po ng ah, posisyon sa taas. Napakarami ng mga opisyal, napakasikip naman ng mga posisyon sa taas.
Marami, opo. Yes.
So may kota-kota po kasi yan. Hindi pwedeng lumampas yung ilang general sa ano, nasa constitution po yan.
Mhm. Yes.
Meron tayong number of one star, meron two star, three star, at iisa ang four star.
May sinusunod po tayo.
Yun lang ang Chief P N P.
Mhm.
Okay. Ah, hold on lang. Kahit naka-record, pwede naman. Pwede po ba natin pag-usapan yung uh, current issue ngayon?
Opo.
Mhm.
Yeah, <laughs> yes.
Yung, uh, yung investigation ng I C C? Can we talk about that?
Opo.
Yes, of course.
Ah, sige po.
Yung, uh, well, uh, unang-una, wala na po po tayong tinatago dyan na sinasabi nila na ganito, ganon, <laughs> na sinasabi nila genocide.
Mm. Mm.
Wala na po tayong ginawang genocide siguro. Yan po ay uh, base lahat doon sa uh, doon sa tinatawag nating uh, Oplan Double Barrel noong panahon po ng uh, Pangulong Duterte.
Ah, yes. Mm.
At uh, ang sinabi naman po ni uh, Presidente Duterte nung siya ay uupo ay talagang paigtingin niya, no, yung uh, ano natin, yung uh, laban natin, yung kampanya natin laban sa illegal na droga.
Illegal na droga.
So yun po ang ginawa ng ating kapulisan na pag-upong pag-upo namin at saka yung nung Chief P N P si Senator Bato, gumawa po siyang uh, Camp Crame ng uh, Oplan Double Barrel na ang nakasaad po doon is yung talagang revitalized yung uh, and focus yung uh, police operations laban sa illegal na droga, no?
Mm.
And uh, maidagdag ko lang po, no, para sa kaalaman ng lahat na uh, parallel po, no?
Opo.
Parallel, nakaparallel po yung trabaho doon sa illegal drugs ay ang nakaparallel po yung sinasabi nating internal cleansing.
Mm. <unintelligible>
Internal cleansing ng sa P N P para hindi po maabuso, no?
Mm.
Maabuso yung sinasabi na operations laban sa illegal na droga, no? Ah, kung titignan po natin doon sa record siguro, sa records will show and records will bear us, no, na marami din po ang mga pulis na nabaril noon, marami rin po ang namatay na pulis noon nung war on drugs natin, at marami din po yung mga pulis na nakastigo dahil sa merong mga misdemeanor o yung mga may nakita nating irregularity doon sa kanilang mga police operations.
Mm. Mhm. Mhm. Opo. Mhm.
So ibig sabihin, hindi po natin tinolerate kung ano man ang nakita natin na merong posibleng pang-aabuso o, o labag sa batas na nagawa ng ating kapulisan. Very good example po kung natatandaan nyo, no, yung nangyari doon sa Caloocan, no, very famous po ito, yung Kian case, na
Ah,
Iyan, oo, iyan, oo.
kung saan nabiktima yung isang minor, no. Ako pa po ang uh, R D no ng N C R P O, na kung saan lahat, more than one thousand, lahat po ng Caloocan City Police ay rinilib ko.
Mm.
Kung yan po ay nasa, nasa record po yan, makikita ninyo, no?
Mm. Kian case.
Uh, makikita niyo po yun yung sa Kian case. So that goes to show na hindi po natin tinotolerate, no?
Hmm.
Not even the president, kung pagmasdan nyo, nung kung na-convict yung mga pulis na yon, na-convict yung mga pulis na yon, na na uh, in-announce na convicted sila in less than six months, alam ko na-convict po yung mga pulis na yon. Ano ang sabi natin ng dating pangulo natin? I will not pardon you in a million years, sabi niya. So even uh, wala pong pag uh, uh, tinotolerate dito kapag nakita natin na pag ang uh, pulis natin ay lumabag sa batas.
Mhm.
At uh, kung makita po natin talaga, no, uh, kung suriin natin mabuti yung ating uh, sinasabing Oplan Double Barrel, doon po sa mga special instructions, nakasaad po doon, nakasaad po doon specifically na lahat po ng operations should be in accordance with the law. At saka yung, yung pong, uh, yung pong respect for human rights is a paramount consideration. So ibig sabihin, wala pong lumalabag sa batas dito. In fact, marami pong uh, nakasuhan na pulis din noon na nakita natin na may paglabag sa batas, no? Although hindi natin naman sinasabing uh, uh, guilty kagad sila. Pero nakasuhan po natin sila ng murder. At ang alam ko, marami pong nag-awol na pulis noon pa lumabas yung kanilang warrant na murder cases. Tayo po mismo ang nag-file ng uh, mga murder cases laban sa ating mga kapulisan noon.
Nagawal po pala talaga sila, no, Jen?
Yes, marami po yan. So baka ang nakikita po ng ating mga kababayan dito is one side of the coin lang, no?
Dami pala, eh. Hmm.
So sana po mabuksan ng uh, mabuti ito at uh, maliwanagan yung ating mga kababayan dito, no?
No, uh, Jen, matanong ko rin po, ano, ano po ang tingin nyo sa current uh, situation ng kapulisan natin ngayon, uh, eh, as a whole?
Mm. Hmm.
At saka po, gusto ko pong makuha yung comment nyo regarding that. Kasi uh, sa New Media Pampanga, medyo When it comes to the West Philippine Sea, eh, medyo sensitive sa amin yan eh.
Oo, okey. <laughs>
Eh, alam naman po ninyo, tayo mga Pilipino na pag ganyan.
Opo, eh.
And also your comment regarding the West Philippine
Pinaglalaban din siyempre yung
Well, uh, unang-una, kailangan po talaga nating uh, paglaban yung ating territory, no?
Mm.
Kailangan po natin talagang i-assert yung tinatawag nating uh, in, uh, national interest dito.
Yeah.
In fact, meron na pong uh, desisyon yan coming from the UNCLOS itself, no?
Mm.
Kailangan po sigurong uh, respetuhin yon ng uh, China. At uh, tayo naman, sinasabi nga, hindi naman tayo pwedeng makipaggera <laughs> at ayaw din naman natin pumasok sa giyera dito dahil uh, kung tutuusin, kung tayo lang po, wala tayong kalaban laban dito. Ang uh, nakikita po natin siguro dito is talagang may makialam na, na ibang bansa o yung mga allied forces natin dito uh, para once and for all ay uh, marespeto, no, yung desisyon ng UNCLOS dito, no?
Mm. Maayos.
Kasi kung titignan po natin, talagang doon pa lang sa territory, talagang napakalapit po sa Zambales niyan. Kung marunong ka mag-swimming, kaya-kaya mong i-swim yan, no?
two hundred nautical miles. <laughs>
Ang uh, nangyayari po kasi dito, apektado yung ating mga mga mangingisda dito.
Mangingisda.
So I think uh, kung tayo po ay tulungan talaga at uh, sincero ang ating mga kaibigan na allied forces dito, yung mga allies natin dito, ay uh, siguro marerespeto po ito once and for all, no?
Kabuhayan.
Kung tayo naman ay uh, papasok sa bilateral agreement, then baka uh, tingnan po natin, uh, baka ito ay sa ating disadvantage also. Ang kailangan po natin dito palaging isipin is yung ating sovereignty at saka yung ating national interest.
Ayan. Uh, Papa Kurt, bago natin tanungin si Jen regarding so, punta na tayo doon.
No, sige, oo. Okey.
Uh, si Jen po ba, eh, may dugong Kapampangan, Kapampangan?
Mm.
Saan po ba siya? Sa Macabebe po ba siya? Sa San Fernando?
Oo.
Saan?
Ano yung pinagkakaabalahan ni Jen ngayon, nag-retire na siya?
Ah, oh,
Oo.
Oh, nakasunod yun, nakasunod yun.
unang-una, <laughs> unang-una, Kapampangan ko po.
Oo, sige, oo.
Kami na po, ha?
<laughs> Kapampangan ko po.
Opo. Ah, yung tono ng pananalita niya Kapampangan niya si bumabantot na.
<laughs> Opo, oo. Kaya nga ako, kung minsan, uh, kung minsan nakakantsawan ako dahil kung minsan sabi nga nila pag may nakakarinig ako na kaibigan pa sa mga interview, sinasabi, oh, nagkapampangan ka kanina. <laughs> Sabi ko, hindi ba ata maiwasan kung minsan, no?
Tama po.
Pero uh, sa totoo po, dahil yung Albayalde, my father is uh, Ilocano, no? Pero na-assign po kasi siya ng ano eh, ng uh, Floridablanca.
Mm. Mm.
Oh, okay.
Uh, aircraft mechanic po kasi yung father ko, isang sarento. Diyan na nakilala yung aking mother. Sa David my side po kami.
David,
Oo, <unintelligible> solid Kapampangan David, oh.
Yes, David side. Napakalawak po ng uh, David. Iisa po ang pinanggalingan ng David.
Opo.
Alam ko, sa Cabalantian po lahat ng nanggaling ng David.
Mm.
Kaya yung marami po sa magkakapatid, mala- malaki po yung pamilya ng aking mother.
Mm.
Ma- marami sa kanila, kapatid at pinsan, lumipat po dito sa Angeles. Yung iba nag uh, uh, tumira sa Pampanga, particularly sa San Fernando.
Mm.
Although doon po kami lahat pinanganak sa San Fernando, kami po ay matagal na dito sa Angeles way back nineteen ninety-eight pa.
hmm, talagang
Opo.
Opo.
Matagal na pala dito sa
Oo.
Opo, opo, hindi lang po tayo nakakauwi dahil alam mo na, dahil field, uh, field uh, assignments lahat ang nasa atin.
busy-busy.
Kaya marami ang nagsasabi, pag uh, nagka, ako'y kapampangan dito, sasabihin, uy, kapampangan niya pala.
Pati bigla ka, na?
<laughs> Oo, oo, oo.
Bihasa ka naman magluto.
Ah, ito yung pro- yun ang ah, problema ko. Marunong lang kumain. Malakas ako kumain, pero <laughs> hindi ako marunong magluto.
<laughs>
Dahil alam mo, nung maliit kami, ang mother ko, pag nagluluto, ayaw niya yung nakamiron ka, ayaw niya yung nakatingin ka.
Ah, oo.
Nagagalit siya kasi natataranta daw siya. Although ang linuto, linuluto lang naman niya ay sardinas, no? <laughs> Sardinas at saka yung dilata. Ayaw na ayaw niyang uh, naka, nakatabi ka sa kanya, parang minamadali mo siya at gutom na gutom ka na.
Ah, naghihintay na, ano?
Kaya hindi ka, hindi ako natuto. Kahit yung ibang kapatid ko, yung ah, babae, yung dalawang babae, marunong naman po magluto.
Mm.
Pero sa amin mga lalaki, walang natuto magluto sa amin.
Ah,
Pero marunong ako mamalengke.
Uy, oh, yung budget,
kaya, parang,
<laughs>
oo.
parang nakita ko na.
<laughs>
Eh, pero ito, uh, Papa Kurt, ano tuloy natin si Jim.
Mhm.
Ngayong retired na siya, ano kayang pinagkakaabala mo?
Yes, retirement.
Ah, unang-una yung business namin, no?
Mhm.
Ah, ano na to, ah, nasa twenty-five years na, almost twenty-five years na ang business namin at nag-diversify na rin kami at ah, nag-expand na rin kami over the years.
Opo.
Marami na rin po kami napasukan na negosyo ng ah, wife ko dahil nung bata pa kami, ah, ang sabi ko sa kanya, ah, nung ako po ay na-assign sa Cambodia at uh, nagkaroon ng extra income, no?
Mhm. Mhm.
Dahil iba yung ah, salary mo doon at dollars ang binabayad sa'yo.
Opo.
Ang sabi ko, unang-unang sabi ko sa, ma- sa asawa ko, kailangan magnegosyo tayo.
Mhm.
Dahil kung aasa tayo sa allowance lang or uh, salary ng uh, pagkapulis ko ay hindi tayo, hindi natin kakayanin yung pag, uh, paglaki ng isang pamilya, lalong-lalo na meron kami, nag-start pa lang kami doon sa first baby namin noon.
Yes. Mm. Eh, ilan yung mga
Uh, we have uh, four children.
Mm.
Apat ang anak namin, three boys and one girl. Isang panganay na natapos po siya, dating piloto ng P A L, at yung dalawa naman ay uh, pareho pong nurse, naka-abroad na.
Mhm. Ah, yes.
Uh, at yung isa naman, yung bunso, ay siya na lang ang uh, college, ngunit uh, scholar po, graduating na fourth year.
Mm.
Fourth year.
Ayun.
So, kaya wala na kapag kaming uh, problema uh, kung tutuusin dahil uh, ang inaatupag na lang namin ngayon mag-asawa is yung negosyo.
Opo. Mm.
And of course, uh, kahit papano nakakapagmotor pa rin.
Ah, <laughs>
Ayun. Lagi natin
<laughs> Yes.
Oo, oo.
nakikita yun eh.
<laughs> Yes.
Ah, kayo po ba, eh, ikot-ikot na rito sa Angeles City, ah, excited kasi yung mga ibang kababayan natin.
Yes, actually, uh, <laughs> uh, actually, pag uh, umiikot kami, lalo na pag nakamotor, yung mga tao nakikita nila at sumisigaw, oh, si Albayalde yun, <laughs> palagi nilang nakikita, no?
Oh.
Uh, dahil parang namarka sa atin yung pag-iikot natin na pagmumotor.
Hmm.
Hindi naman po yung uh, nagyayabang tayo, nagaganito, pero ang uh, mode of pagpasyal natin kung minsan, kung malalapit lang din naman, ay yung pagmumotor.
Hmm. Hmm.
In fact, lahat po kami sa pamilya nagmumotor, including yung aming uh, anak na babae.
Lahat, ka, lahat yan pinatrain ko ng uh, motorcycle riding course.
Galing.
Ang hindi lang po nagmumotor dito, back ride, back ride ko ay yung asawa ko.
Oo. Ay, yung chief talaga. <laughs>
<laughs>
So, yun ang commander-in-chief talaga.
Yes.
Uh, ito po, uh, Jen, alam naman po natin, nakita na rin natin ano, yung inyong mga posters.
Ayun.
Ano po ang balak ni uh, General Albayalde para sa atin?
Ayun, so.
Well, uh, totoo yan, no? Uh, uh, tayo po ay sumusuyo. Hindi na sumusuyo, although talagang uh, uh, tinitingnan natin kung ano ang pulso ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po dito sa lungsod ng Angeles, no?
Mm. Mm.
Hindi natin mapagkailayan dahil nakikita naman tayo sa kalsada na tayo umiikot sa iba't ibang mga barangay at tayo ay uh, nakikipag-ugnayan sa ating mga kababayan dito sa lungsod ng Angeles na kung ano ang hinahanap nila at kung ano ang uh, gusto nila sa atin. Kung gusto ta po nila talagang tayo ay magserbisyo pa, then bibigay po natin. Despite na sabi ko nga naka thirty-eight years na tayo sa service, handa pa rin po tayong magserbisyo sa ating mga kababayan kung talagang kailangan at kung talagang gusto nila tayo magserbisyo pa uh, hanggang ngayon.
Mm.
Uh, ano po yung nakikita niyong sa palagay niyo eh, kailangan ng ating mga kababayan na Angelenyo? Uh, ano pong aspect ang pwede natin i-improve sa syudad?
Well, alam nyo, ang unang-una po kung pagmasdan nyo, no, kahit nasa ibang bansa siguro, uh, sa, or dito sa Pilipinas, kung pagmasdan ninyo, uh, unang-una, hindi po talaga maganda yung isang meron tayong dynasty, no? Dahil wala pa pong lugar dito or even in other international places na ma, may, meron talagang umasenso sa na kung saan ay merong dynasty. In fact, meron na pong lumalabas sa YouTube ngayon na merong pag-aaral kung bakit ang Pilipinas hanggang ngayon ay mahirap na bansa. Isang rason po yan is yung existence of dynasty dito sa ating bansa. Yun po ang linalabanan natin dito. Para magkaroon naman po ng opportunity yung ating mga kababayan na maka, makatikim ng pagbabago, no? Marami po tayong ma- kailangan na baguhin. At sabi ko nga, i-less politics po natin dito, more on public service, no? Kaya po ang hinahanap natin po dito is not basically a politician, but a leader, no? Isang tatay na pwedeng maging tumayo dito po sa Angeles, lalo na, no? At uh, isang leader na pwedeng makapag uh, magtanggol ng mga karapatan ng ating mga ka- ka-Angeleño dito po sa Angeles. At nakita naman po nila yan siguro kung paano tayo nagserbisyo. Marami po yung mga mga kababayan natin dito na hanggang ngayon ay naghihirap. Yung dapat na makuha nilang benepisyo ay hindi nila natatanggap. At uh, siguro nakita nyo na rin po yung uh, nangyaring na mga demolisyon. Hindi lang po uh, ngayon. Ngunit nung nag-start po yan ng twenty twenty-one dito sa lungsod ng Angeles. At yan po ay nararamdaman ng ating mga kababayan dito po sa Angeles.
Ah, Diyan, nabanggit niyo po yung demolition. Kasi na, nasabi nila na dahil private daw po yun, yung uh, na-demolish, eh hindi daw po ba pwedeng makialam ang kapulisan natin yun?
Mm.
Kayo po, bilang dating sa...
Mm, opo.
Actually, malaking question po yan.
Dating senator, opo.
Malaking question po yan. Ang pulis ang nakialam nga doon. Kaya meron pong nabaril doon na lima.
Yo.
Actually, <laughs> nandit, uh, meron pong nabaril na ima, uh, lima. Ang pinagtatakahan po natin dito kung bakit ang bumabaril ay katabi mismo ng isang pulis. No? <laughs> Sa isang demolition, tandaan niyo po, ang, uh, ang uh, duties and responsibilities ng mga kapulisan doon is to preserve the peace and order.
Mm.
No? Nandun lang po sila to preserve peace and order. Kailanman hindi po pwede silang magdala ng armas doon.
Mm.
Ang armas po yan, ang armadong pulis uh, serves only as security personnel. Hindi po sila ang nauuna. Ngunit nakita po natin nga doon sa video, parang sila pa ang nauna. Parang noong panahon na Roman Empire na sila ang uh, lumulusob doon sa mga nakabarikada na, na mga residente doon. Kaya sabi ko nga, nung panahon po namin ay yan ay no-no. Kasi palagi po natin sinasabi in every operations, gaya po ng mga demolition na ganyan, palagi pong dapat yung tinatawag nating maximum tolerance.
So, yung nabanggit po niyo, may nabaril, ano po, dyan, may nabaril doon eh. Uh, may napaabot po ba tayong tulong or
Mm.
Yes, so opo, opo, meron pong uh, uh, investigasyon at uh, yung pong mga nabaril ay natulungan naman natin, nadala sa hospital at na, napagamot.
pag-iimbestigahan?
Ngayon po ay nasa rehabilitation na sila. Sa rehabilitation na stage na po sila. At uh, patuloy po uh, yung mga, actually patuloy pa ang demolition hanggang ngayon, no? Meron pa rin pong mga nadedemolish na bahay hanggang ngayon doon.
Bakit may katanungan ko ba kay Jim?
Oo. Ah, Jen, ito, excited ako rito. Kung kayo po ay papalarin na maging leader dito po sa Angeles or sa unang distrito, ano po ang uh, pinaplano niyo?
Well, ang uh, unang-una natin na, ang uh, ano po natin is yung uh, sabi ko nga, yung benepisyo na dapat mapunta, lalong-lalo na po sa mga senior citizen, sa mga P W Ds natin. Isa pong uh, isa pa pong tututukan natin yung edukasyon ng mga bata, no? Yung scholarship, no? Yung pong uh, dapat mapunta sa scholarship. Totoo po, merong Angeles City uh, College dito. Ngunit uh, kung tignan naman natin yung uh, yung mga courses na offered dito, no? Parang uh, masabi man lang na merong uh, Angeles City College dito, no? Kailangan po yan ay maging isang uh, state college siguro, no? Para maging kapantay ng kahit na D A B S U man lang sa Bacolod o yung Mindanao State University na kung saan nagpo-produce tayo ng uh, mga arkitekto, ng mga engineer, ng mga lawyers, mga nurses, no? Yun po ang kailangan nating uh, ma-improve dito. At saka yung mga bata po, kahit na sila ay scholar, Wala pa rin silang pamasahe, wala pa rin po silang baon, pambili ng pagkain. So paano po papasok ang isang bata kung siya ay gutom o kung siya ay walang pamasahe papunta sa school? Despite na nandun po yung uh, yung uh, yung uh, ano yung uh, yung school na yon, no? At uh, makita niyo naman po siguro dito sa Angeles over the years, napabayaan din po, number one issue talaga dito is yung basura natin, no?
Ay, oo.
Uh, kung <laughs> sabi ko nga, uh, since panahon po nang nandito yung mga uh, nandito yung mga Amerikano, yung Clark Air Force Base, no? Sabi nga, dollar earner ang <laughs> Angeles noon. Nung nandito ka po sa Angeles, amoy ivory ka. <laughs> Di ba? Amoy ivory ka. Ngayon, amoy basura ka. So, <laughs> yun po ang tinitingnan nating mabuti. At uh, sabi ko nga, napakalaki po ng era ng uh, Angeles. Na sana naman yung talagang dapat pong mapunta na, na ayuda sa ating mga kababayan, no? At matulungan natin na umasenso. Hindi po yung tuwing kampanya, doon lang natin sila nabibigyan ng ayuda. No, <laughs> hindi po siguro maganda yon. Dapat po dito parang araw-araw para kang nangangampanya sa ating mga kababayan. No, hindi po yung tuwing uh, kampanya lang doon nakikita yung uh, mga mga binoto nating mga nakaupo, no? Uh, it's high time na para makatikim naman po siguro ng bagong pagseserbisyo. At sa tingin ko, hindi naman po tayo mapapahiya dyan with our thirty-eight years of experience in public service.
So, yun po ba ang sinasabi natin na ang magiging advantage ng isang General Albayalde kung siya ay papalarin na isang mayor?
Yes, uh, sa tingin ko, yun po ang isa dyan. Uh, more on service, actually more on service, less politics.
Ayun.
<laughs> More on public service,
Less.
Ayan.
less on politics. Kasi nakikita po natin dito, marami yung natatakot, marami yung ganito, marami yung ganun. It's because identified ka dito, identified ka uh, sa kabila. Tayo po, pag tayo nanalo, lahat po yan, si lahat ng tao dito, uh, aakapin natin, i-embracein po natin regardless of color.
Ayun. So, wala nang kulay.
Wala na pong kulay-kulay, of course, <laughs>
Colorless.
Kaisa.
magiging, magiging professional po tayo at parang magiging tatay po tayo ng talagang uh, tatay tayo ng uh, lungsod na ito.
May tanong ka ba ba, Papa Kurt?
Ah, ah, yun na, nasagot na rin niya kung anong klase magiging leader siya.
So, ito naman, para sa ating mga kababayan, ang inyong pong mensahe.
Oo. Oh. Yes.
Nanonood po ang ating mga kababayan, Angelenyo,
Kausapin niyo po sila.
<laughs>
mensahe po ni uh, General Albayalde.
Well, unang-una, magandang araw po ulit sa ating mga kababayan, lalong-lalo po yung mga ka-Angeleños po. At uh, dito po sa aming barangay, sa Palabanyas. Uh, una, maraming maraming salamat po sa suporta na binigay ninyo sa akin nung ako pa ay nanunungkulan bilang uh, R D at uh, nung ako'y pulis pa at bilang isang uh, hepe ng pambansang pulisya. Makakaasa po kayo na pag uh, yung inyong pahintulot ay pinagbigyan nyo kami, pinagbigyan nyo ako itong parating na May twenty twenty-five.
Hindi po kayo mapapahiya at ako po mismo ang nagsasalita sa inyo na ibababa namin ang serbisyo sa inyo. Hindi nyo na po hahanapin ng serbisyo sa amin. Kami po mismo ang pupunta sa inyo para pagsilbihan, para pagserbisyuhan. Maraming maraming salamat po.
At uh, bilang paalala po, ang New Media Pampanga at ang Kape Balita at Opinyon ay bukas po at sa mga gusto magpakilala at uh, para mabigyan namin ng pagkakataon, uh, imbitahan niyo lang kami at kami po pupunta sa inyo.
Colorless din po kami.
<laughs>
Papa Kurt?
Yes, maraming maraming pong salamat. Ano man issue, sabi nga, pag-usapan natin dito lamang sa Kape Balita at Opinyon on the Road sa New Media Pampanga. Magandang araw po sa inyo lahat.
Ito po si Johnny D. Nagpapaalam, siyempre, kasama po natin uh, ang ating General, General Albayalde. Dito sa K B O on the Road, tayo po magbabalik sa New Media Pampanga. Maraming salamat po. Nandito na ang bago niyong pambalitaan sa umaga mula sa News and Public Affairs ng U F M one oh five point five. Kape, Balita at Opinyon. Kasama si Johnny D. Papa Kurt, Attorney Tanya Linga Tina Moran at Celine Fernandez. Ating talakayin at pag-usapan ng napapanahong issue sa Central Luzon at kalampagin ang mga kinauukulan sa gitna ng Kape, Balita at Opinyon. Alas otso en punto ng umaga tuwing Lunes, Martes at Huwebes. Kape, Balita at Opinyon.